Kamakailan lang ay nagpa-check up ako. Ito yung mga bagay na hindi ko nagawa nung pandemic dahil ilan sa mga kailangan kong gawing test ay sa hospital dapat gawin. Eh dahil sa pandemic, naging mahigpit ang protocol sa mga hospital, kaya ngayon medyo lumuwag, tinuloy ko na. Siyempre maraming tanong tungkol sa medical history ko. Anong mga gamot ang iniinom, anong mga allergy sa gamot ang meron, at anong mga procedures na ang na-undergo ko. Bigla ko na namang naisip na marami-rami na rin pala. Natanggalan na ako ng tonsils, gallbladder, na brain surgery na rin ako. Kaya nga pala napagbibiruan namin ng misis ko paminsan na kahit kulang-kulang na ako, eh kumpleto naman ang pagmamahal ko. Napaisip din tuloy ako, yun bang may kapansanan o yung mga katulad ko na may mga parte na ng katawan na natanggal, eh nababawasan ba pagkatao? Natanong ko to kasi kung ikukumpara sa healthy na tao, siya kumpleto pa sa parte ng katawan samantalang yung iba hindi na. Nangangahulugan ba yon na bawas na ang pagkatao mo kapag may kapansanan ka o may inalis sa katawan mo? Mas mainam ba ang pagkatao ng iba dahil kumpleto pa sila? Ito masasabi ko dyan. May mga nakita ako ng mga taong may kapansanan pero buong buo ang pagkatao dahil ang kanilang pagmamahal, pagpupursige at pagsusumikap ay hindi matatawaran. Meron ding mga taong kumpleto pa mga parte ng katawan at walang kapansanan. Pero mukhang bawas na ang pagkatao dahil hindi gumagawa ng tama at nagiging pabigat pa sa iba by choice. Kaya ako naniniwala na hindi kayang bawasan ang kapansanan ng pagkatao ng isang individual. At hindi din ibig sabihin na dahil walang kapansanan ay maayos ang pagkatao. Ang pagiging maayos ng pagkatao natin ay hindi sa pisikal na anyo nababase, kundi sa ating kapasyahan at pakikitungo. Ito ay dahil sa desisyon at hindi sa kondisyon ng iyong katawan. Sabi nga sa Bible, ang pamumuhay ng taong matuwid ay parang sikat ng araw na lalong nagliliwanag habang tumatagal. Walang kinalaman sa kapansanan ang pagiging kumpleto ng isang tao. Ito ay may kaugnayan sa Diyos, sa kanyang pamumuhay, at maging pakikitungo sa iba. Kaya kung sa tingin ng iba, eh may kulang sa'yo dahil sa sakit mo o kapansanan mo, o huwag ka padadala. Dahil mas kumpleto pa ang taong may sakit o may kapansanan pero mabuti kaysa sa taong buo kung titingnan pero hindi nagiging pagpapala. Kaya may kapansanan man o wala, piliin nating mamuhay sa paraang nagiging pagpapala. Asa ka pa, ha?